Nanindigan naman si Casiguran Mayor Edwin Hamor na hindi nakinabang ang kanyang kumpanya sa sinasabing maanumalyang flood control project sa Sorsogon. Paglilinaw rin ng mayor, hindi niya balae si Budget Secretary Benjamin Diokno. Maaksyon si Roices Naguit.
Hindi sumipot si Budget Secretary Benjamin Diokno sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Rules sa umano'y 75 billion insertion sa 2019 budget. Kaya ang atensyon ng mga mambabatas nalipat sa balae niyang si Casiguran Mayor Edwin Hamor, ang may-ari ng Aremar Construction na nakasungkit ng malalaking flood control project sa Sorsogon.
June po kayo. Labor contracting only as an A contractor. With
Pero paglilinaw ng alkalde, hindi siya malapit sa kalihim at maging sa manugang ni Diokno na si Jojo Sikat.
Nagkikita ba kayo ni Secretary Diokno considering kamag-anak nyo or anak nyo or hindi mo anak pero anak ng asawa mo? Yung asawa niya.
Tama po, hindi ko po anak, anak ng asawa ko.
Oo.
Sa una mong iyo tabi, hindi po, hindi ko balae.
Anak ng asawa mo. Sa una niyang asawa. Kaya sikat nga po, Pedro. Anong tawag sa'yo? Pero sa pamilyang Pilipino, anong tawag dapat sa'yo?
Mayor. Mayor, tawag.
Mayor? Ito mayor ka ngunyan.
Dito na inilatag ni House Majority Leader Rolando Andaya Jr.
Take a look at these slides. 5 additional bank deposit slips from Land Bank for a total of 81.
ang mga bank deposit slip na patunay raw na nakatanggap ang Aremar ng higit 81 million pesos mula sa ilang dummy contractors noong 2018.
Mali ako, hindi pala siya. Royalty fee lang daw ang napupunta sa mga AAA contractors na nananalo ng bidding. Usually, 3 to 5% lang daw ito ng total project cost. Ang bulto talaga ng mga proyekto na pupunta sa mga kontraktor sa ibaba na may kapit sa itaas. Ngayon alam na niyo, kaya minamadali na ipasa yung budget. My opening statement,
Kinwestiyon din ng komite kung paano nakalusot ang dami ng Aremar na City Leoncio gayong hindi ito kwalipikado.
coal projects. 4 of City Leoncio's blue chip project to the DPWH.
Base raw sa bidding documents na nakuha ni Andaya, nasungkit ng City Leoncio ang 18 overlapping projects gamit ang iisang backhoe, 21 proyekto para sa iisang dump truck at 16 na proyekto sa iisang payloader.
All happening at the same time in different places. 1 overlapping projects happening at the same time. Leoncio is trying to accomplish in its infrastructure projects is humanely impossible.
We haven't noticed it, Your Honor, because when we review the contracts, we review it on a per contract basis.
The city,
We do not review it on a per contractor basis. And besides, we cannot duplicate what the BAC TWG has already done because it is a very tedious task. We are just a two-man team and we are auditing two district engineering offices.
you're just there for nothing. Binibigyan ka ng report ng Public Works Committee para aralin mo. Okay?
Limit.
Now, you tell me now, Dumadaan lang sa iyong papeles, wala kang pakialam.
We are more concerned of the implementation of the project.
Na yung project, saka kayo
Iginiit naman ng Department of Budget and Management na
Yes po.
nabayaran na.
ang Department of Public Works and Highways ang nag-encode ng 75 billion pesos na insertions para sa mga proyekto nito.
I have testimony of your engineering office. Balik na rin natin. Ilan yung bayad na?
Pero itinanggi ito ng DPWH.
Sa 2018.
Mr. Chairman, I think we have to determine who's telling the truth. No.
I think both of you are telling them the truth. Somebody uploaded the information sa system ng DBM. Ang history ng PS, this 25 minutes.
Hiniling naman ng komite sa Anti-Money Laundering Council na imbestigahan kung sino-sino ang nakinabang sa mga kontratang nakuha ng Aremar at mga dummy nito. Umaaksyon Roices Naguit, News 5.